Sa ating nakaraang episode ay pinuntahan natin ang isa sa ipinagmamalaki ng Island Garden City of Samal, ang Dao Falls. Masasabi natin na hindi lang magagandang dagat ang meron sa isla. Meron din silang magagandang talon na gaya nitong Dao Falls. And for this next episode, dadalhin ko naman kayo sa isang tropical na pakikipagsapalaran sa kahanga-hangang Island Garden City of Samal, partikular sa kamangha-manghang Thunder Forest. Nag-aalok ang lugar na ito ng tamang pagtakas para sa mga naghahanap ng kapayapaan at katahimikan, o yaong gustong magkaroon ng adrenaline sa pamamagitan ng mga nakaka-excite na aktibidad. Ang Thunder Forest ay ang tamang lugar upang makipag-ugnayan sa kalikasan, magpahinga at lumikha ng hindi malilimutang alaala at makita ang karagatan ng Samal sa mataas na bahagi ng isla. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Tara! Let's go!
Trip vibes, feeling free and wild. Every mile's a new adventure, every laugh a new smile. With the open road ahead and the stars in our eyes. Road trip vibes, we're living high on life tonight. Road trip vibes, we're living high on life tonight.
Alright mga boss, ito na yung pangalawang destination na pinuntahan namin dito sa Samal Island. So unang pinuntahan namin yung Dao Falls. Ito. So itong second vlog na to mga boss is itong tawag nila na pinuntahan namin itong Lake of Samal. Pero sabi ni AljeR150, yung taga Samal daw, hindi daw ito lake, parang dam daw to siya mga boss. So ito yun siya. Yan oh. Napakaganda. Pero parang feeling ko parang may water irrigation doon oh. Kung zoom natin yan dyan and then dito, para din talaga siyang lake. Yan oh. Naalala nyo yung pumunta tayo ng Lake Leonard, parang ganun din eh. So yung harap nito, napagitna nito ng bridge, harap nito is yung parang palayan. Ayan, ito yung palayan ng dito sa ano. And ang lugar nito mga boss is ano to? Papuntang ano to? Magungawong Falls, Barangay Tagbaobo. Dito yan sa Samal mga boss. So, para mas ma-appreciate nyo yung lake or yung dam, papaliparin natin si Hiraya. Tara.
Pero Muslim ka, Muslim.
Alright mga boss, after dun sa Samal Lake or Samal Dam, ito na yung huling pupuntahan namin dito sa Samal Island mga boss. Kasi may hinahabol din kaming oras and time check, it's already 11:05 in the morning. And ito na yung huling pupuntahan namin mga boss, itong Thunder Forest. Ayan. So care of AljeR150.
Chill lang dinalakad.
Ayan. So mga boss, kung gusto nyong makita yung mga ibang mga tourist spot dito sa Samal, puntahan nyo yung page or channel ni AljeR150. Ayan. So marami kayong matutunan at marami kayong pwedeng puntahan dito sa Samal, especially dito sa Samal kay AljeR150. So tara. So dito yung registration. Pila boss? May buntag. Alright mga boss, so entrance fee is 100 pesos. Okay. So para din itong parang mini, meron din silang mga mini zoo. May mga mangilan-ngilan din ng mga hayop na inalagaan sila dito mga boss. And then meron din silang pinakita niya kanina yung mga koi feeds. Ayan. So that is 50 pesos. So maglalakad lang tayo sa main view ng Thunder Forest. Mga estimate mga 30 minutes. 30 to 40 minutes.
20 to 30, no?
Okay.
Mga 40 minutes.
So tara, it's lakad time. Alright mga boss, dito sa Thunder Forest, ito yung madadaanan mo muna.
Wala tayong picture na bungad ba?
Ayan, ito yun oh. Tawag ani. Sa man mga uwak? Almukon, na Bisaya na langgam. Ayan. Napoy bantam oh. Lumaya na eh. Okay, yung itong Thunder Forest mga boss, estimate na sa mga 49 hectares to. Ganun kalaki ito. And then ang may-ari daw nito is si Bangayan. Yung may-ari ng bar yata, di ba? Oh, si Bangayan. So kung ano kayo, mahilig talaga kayo sa hike, ito yung pwede naming ma-offer sa inyo, pwede nyo puntahan kung bibisita kayo dito sa Island Garden City of Samal. Okay? Alright.
Alright mga boss, dito sa Thunder Forest, ayan. So kung mahilig lang talaga yung mag-hike, pwedeng pwede to sa inyo. So ito yung pwede nyo makita, Jungle Crow Sanctuary. So hindi yung magiging sanctuary ng crow daw diri. And ito yung African Spurred Tortoise. Wala man diri ang tortoise. Asa na ang tortoise diri?
Or baka nag-sok-sok ya.
Hello tortoise.
Ah, dulaan lang kasi toys.
<laughs> Bitaw na basig dulaan ano kay tortoise.
Oo nga ba? Oo. Tortoise na.
Kaya estimated nasa mga 30 to 40 minutes ang hike dire mga boss kung musulod ka sa Thunder Forest. Okay, so along the way, kung kapuyan na ka, nasa mga 100 meters lang na pa mo sila yung mga pahulayan diri na ingon ani.
Bundok pala siya na inano Chill, chill lang.
And then napoy siya, diri mo din ingon na kuan.
O yung ito pala yung pinapakain daw.
Pinapakain nila na koi na binebenta. Ayan oh. So itong koi. So naipag yan ang sample na pakaon nila doon.
Ito yung bininta siguro na iniwan lang kaya di man naubos.
Oh.
Tapos, oh.
Ayan oh. Yun oh. So that's 50 pesos binebenta nila dito mga boss. Uy, mga nagilay tubod no. Ito yung mga surroundings dito mga boss. Ito nasa mga 150 meters pa lang to galing sa entrance ha. Ito na yung makikita niyo. Ayan. Ito din. So meron din koi dito and then may table. And here parang may mini fish pond. Yan. So mga koi din yan. So kung magpapakain kayo, pwede na kayong umupo dito, magtambay. And here. So tubod yun siya no. Kaya na may mga tubo. So drinking water siya. And dito, merong Malayan box turtle. Ewan ko lang kung buhay pa to. Kung meron pang box turtle dito. Yun lang. <laughs> Saan yung sinasabi ng Malayan box turtle dito? Wala eh. <laughs> Yun.
Yan, isa sa mga pwede nyong gawin dito sa Thunder Forest mga boss, pag binili ito, 50 pesos lang ganito. Parang 250 ml na bottle, 50 pesos. So pwede niyo mapakain yung mga isda dito na mga koi. Yan, so marami silang mga iba't ibang klaseng breed ng koi dito mga boss. Yan o, marami din yan. Yun. So mostly talaga, ang nag-e-enjoy ng ganito, yung nagpapakain ng isda is yung mga kasama niyong mga bata. So pwedeng pwede dito. Basta ano lang, advance ano ko lang sa inyo, information, may lalakarin lang talaga yung mga 30 to 40 minutes. Kasi ang Thunder Forest is for hiking purposes talaga. And then during your hike, ito, yung mga magagandang tanawin, madadaanan niyo. Alright, so after mga 30 minutes yata or 40 minutes na hike namin kasama si AljeR150 at saka Jay lakwatsero. Ito na yung bungad ng tuktok ng Thunder Forest sa kanilang 49 hectares. So yun na yun, no? I love Thunder Forest. So papaliparin natin si Hiraya ngayon mga boss. At ipapakita ko sa inyo yung bird's eye view ng Thunder Forest na ito mga boss. Dito sa Samal Island. Alright, ito yung ano dito mga boss. Sa lahat ng nadaanan namin, ito lang yata yung may buhay na <laughs> hayop na nakita ko. Ito yung ostrich mga boss. Ito yung sa malapitan. Ayan, so isa ito sa mabilis tumakbo na uri ng hayop na ibon. Ayan. Ostrich yan, no? Yung huling video ko mga boss kasama si Kuya Don dun sa ano, sa may Toril na resort na meron din itong ganitong ostrich. Manggukod ba yan eh?
Yan.
Alright mga boss, ito na tayo sa dulo ng Thunder Forest. Yung nakikita nyo sa harapan natin, that is the highest peak dito sa Island Garden City of Samal, Mount Puting Bato. Yan. And then dito, yes.
Ay, kana pala yung puting bato?
And then ito na yung parang statue ng may-ari ng Thunder Forest. And then may-ari din ng barge dito sa Samal, di ba? Si Bangayan, si Sir Bangayan. Ayan, itong Thunder Forest na 49 hectares, sa kanya din ito mga boss. Meron din dyan, oh. Pwede kayo magpa-picture. Din yun yung background mo. Okay, pababa na kami mga boss. But along the way, so hindi na kami babalik sa yung way namin papasok ha. So ibang way pa-exit. So while going exit, may nadaanan kami ditong ito, napakagandang view din dito mga boss. Dito pa rin yun sa Thunder Forest. You know? Wow. So ito na yung view. Ito na yung view sa likod ng Samal Island. Ayan. So doon kami kanina. Yung may logo na Thunder Forest, and that is the Mount Puting Bato. Ganda dito. You know.
Layuan ang nilakad natin ay.
<laughs>
Sabi ko lang na ano pa, oh. Andun tayo banda.
Oh.
Andun kita sa baba.
Sabo.
Huh. Layo. Okay mga boss, kung magawi kayo dito sa Samal Island, a must visit itong Thunder Forest. Entrance fees 100 pesos lang. Kung mahilig lang kayo mag-hike, ha, kung hindi kayo mahilig mag-hike, kung mahina kayo sa cardio, wala kayong cardio exercise, wag lang muna kayong pumunta dito. Kasi mas maganda dito kung mahilig ka talaga sa nature at saka hiking, maganda puntahan itong Thunder Forest.
Along exit ito, merong parang pavilion na ganito. Ganda oh. So mas maganda pa to pag ito mukatay na ni siya. Sumutabo na ni siya. Bago ra ni diri mga boss oh. Exit. Time check. <clears throat> It's 12:30. And ito na yung huli namin na pinuntahan dito sa Samal and pauwi na kami.
So pag dumaan ka dito, graduate ka ng makapunta ng Thunder Forest.
Tara. Alright, so dito ko na siguro tatapusin mga boss yung aming huling adventure dito sa Samal Island. And rest assured na babalik pa kami dito sa Island Garden City of Samal. Kasama pa rin si AljeR150 and Jay lakwatsero. Hopefully madami na kami kasama yung Team AdvenTuber. And yun nga, thank you so much Thunder Forest dito sa may Buhangin, Barangay Tagbaobo, Kaputian District dito sa Island Garden City of Samal. Puntahan nyo na ito mga boss kung mahilig kayo sa outdoor adventure. Okay, so maraming maraming salamat at thank you sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating YouTube channel, and please don't forget also to click yan, the subscribe button and bell notification para maging updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Okay, once again, maraming maraming salamat at kita-kits sa susunod kong vlog. Bye!
Hawag mag-stories.